Sus, Ginoo ko, Clint. Ano ba nangyari sa'yo? Bakit ka hindi natulog? Ha? Nanguwag na pud ka? Birahon ako na imong utin karon. Birahon ko na imong lagay. Ano? No? <laughs> Maapil ko di katulog. Unsa man na? Ha? Di na katulog. Di na katulog imong mami kay imong mangkong gisingon. Hmm, tapos naman ka nagtae. Pina, pinapupo na kita kanina alas kwatro ng madaling araw. Ngayon, ano na oras? Maaga na, hindi ako nakatulog dahil sa'yo. Ano? Iwanan kita dito? Ikaw lang mag-isa? Ha? Iwanan kita? Ah, ah, ikaw ha? Bugoy kay ka ha? Ano binugoy man ka? Pasaway. Pasaway man ka? Hmm? Naong oh. Ikaw ha, pasaway ka. Iwanan kita dito pag palagi ka magpasaway. Uwag-uwag ra ba eh. Putlong ko na imong itlog karon. Asa na imong tintin? Klintot. Sleep na. Di magpasaway ha. Para hindi kita iwanan. Duty ko karon. Di ako magdi-day off. Ano? Pasaway. Sige, tulog ka na ha. Love you, Clint. Love, love man ni Mommy. Love you, Clint. Ikog, ba ni Klintot? Klintot. Klintot na Klintot, Klintot. Dito sa aking puso. Ikaw lang nag-iisa, o aking Klintot. Klintot. Sleep na. Sleep, my Klintot. Uy, ano? Imbis ka pa sleep po, di na may sleep. Bahala ka dyan.